Noong ika-isa ng Hunyo taong isang libo siyam na raan at animnapu't pito, inilabas ng The Beatles ang kanilang kahanga-hangang album na S G T, Pepper's Lonely Hearts Club Band, sa United Kingdom. Itinuturing na isa sa pinakadakila sa kasaysayan ng popular na musika, ang album na ito ay nagmarka ng isang mahalagang sandali sa kultural na rebolusyon noong dekada animnapu. Noong ika-isa ng Hunyo taong dalawang libo't isa, pinatay ng Crown Prince Dipendra ng Nepal ang siyam na miyembro ng kanyang pamilya, kasama na ang hari at reyna, bago siya nagpakamatay. Ang pangyayaring ito, na kilala bilang ang massacre ng kaharian ng Nepal, ay humantong sa isang panahon ng hindi katiyakan sa Nepal at sa kalaunan ay ang pag-alis ng monarkiya noong two thousand eight. Noong ika-isa ng Hunyo taong isang libo siyam na raan at walumpu, inilunsad sa Estados Unidos ang C N N, Cable News Network, ang unang dalawampu't apat na oras na cable news network. Ang network na ito ay nagbigay rebolusyon sa pagpapahayag ng balita at mula noon ay naging isa sa mga pangunahing pinagkukunan ng balita sa buong mundo.